Hindi lang sektor ng pangkalusugan ang tinututukan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III. Isa rin kasi ang sektor ng edukasyon sa binibigyang pansin ng administrasyon. Nitong ika-5 ng Nobyembre, personal na nagtungo si Governor Guico sa Philippine College of Science and Technology. Kanyang pakay, bigyan ang mga estudyante ng munting regalo. Mahigit 1,000 estudyante kasi ang nakatanggap ng tigi-1,000 pisong educational assistance mula sa ginanap na educational assistance payout sa Calasiao, Pangasinan. Namahagi rin siya ng mga sapatos para sa mga estudyante. Enjoy din ang mga estudyante sa libreng pagkain na hatid ng Guicosina on Wheels. Samantala, game na game rin na nakipagkulitan at nakipagsayawan si Governor Guico sa mga estudyante. Ipinakilala rin sa mga estudyante ang Government Unified Incentives for Medical Consultation o GuiConsulta Program.
Sa educational assistance, nais po namin i-introduce sa bawat isa ang tinatawag nating e-Konsulta. Ito po ay free check-up. Sabihin niyo sa magulang niyo, pag nag sa barangay, kung wala pa kayong PhilHealth, i-enroll namin kayo doon. Para pag hospital tayo, meron tayong gagamitin for medical insurance. Malaking bagay po ito. Kaya po pinapaganda natin ang ating mga ospital dahil napansin po namin, di ba, handa na ang budget natin sa pagkain, sa eskwelahan, sa pagpasyal. Pero pag nagkasakit, doon na nagkakaproblema. Tama po ba? Di ba? Yun ang hindi natin napaghahandaan. Kaya tinutulungan namin kayo, ang lahat ng Pangasinan, Pangasinense, na magkaroon po ng PhilHealth. Taon-taon kayo magpa-check up, bigyan pa namin kayo ng pamasahe nyo at ng inyong pagkain.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga estudyante ng Philippine College of Science and Technology sa kanilang mga natanggap na munting regalo sa pamahalaang panlalawigan.
Ako kay Gobernador Ramon Guico III dahil napakahalaga po ng kanyang binigay sa amin, especially sa mga estudyante katulad ko na may hirap lang, at malaking bagay po ito na makakatulong sa aming pag-aaral, syempre sa pamasahe and then sa pagkain na rin po.
Super thank you po doon sa binigay po nila kasi mas madami pong maitutulong sa amin as students po kasi madami din po kasing mga bayarin sa school and then yung sa tuition fee po na malaki din po.
Kasama rin ni Governor Guico sina Board Members Dr. Sheila Baniqued at VC Ventanilla. Mag-iikot pa ang pamahalaang panlalawigan sa iba pang mga paaralan para mas marami pang mga estudyante ang maabutan ng educational assistance. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.